Ako makakausap po natin. Manamiss ko rin ito, Toto Ramir. Matagal-tagal natin hindi nakukumusta ang tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, Dr. Winston Casio. Doc Winston, kumusta ka na? Good morning. Si Orly to sa Radyo na TV pa. Miss you, ah. <laughs>
Orly, magandang umaga. Magandang umaga sa iyong mga tagapakinig.
Natutuwa ako at makakausap ka namin muli. Marami kasi mga usapin ngayon. Unang-una muna, bago yung aming pinakapaksa po ng pinakadela ng pagtawag po sa inyo. Kumustahin ko lang, namamayagpag ba yung underground ng mga POGO operation itong sinara na, yung talagang pinahintulutan ng mga online gaming operation, Doc Winston? Anong observation niyo po rito?
Opo, meron pa kaming nakikitang ilan na mga guerrilla type na talaga sila, no? Na nandito sa ilang mga condominiums, mga apartments.
Mga underground. Oh.
So, kaya lang, siyempre, you have to do proper case build-up nang sabi nga, hindi tayo mapulaan sa mga operations. At may mga reports pa rin kami natatanggap na meron pang mga offshore gaming operations, illegal na ito, siyempre, na nasa mga malalaking mga commercial districts pa din. So,
Yun ang kaya ko na ito nang hindi ng observation eh, dahil minsan parang nasa mga mall na sila, parang kinakailangan yata tingnan din kung dapat na rin sigurong swetuhin yung mga may-ari o yung mga venue kung saan nakakapagsagawa ng ganyang illegal operation itong mga grupong ito. Tingin ninyo, Doc Winston.
yeah, tama po yan. In fact, medyo nakakalungkot nga yung mga balitang ganyan kasi mga late last year, tayo ay naimbitahan na makipag-usap sa mga heads of security agencies ng mga malls, no? Malalaking commercial districts, mga business districts dito sa Metro Manila. At napag-usapan na namin na ano ang mga dapat gawin kapag may nakita silang mga ganitong mga operations. Pero nakakabahala pa rin, tama ka Orly, na bagamat may mga ganyang pakikipag-ugnayan na tayo last year, medyo may mga namamayagpag pa.
May mga nagpapasilaw pa.
May natatanggap pa tayong mga report.
May mga nagpapasilaw pa rin sa madaling salita sa kanilang ino-offer na pera. Kaya yun po ang ilan sa mga dapat natin tingnan siguro solusyonan. Anyway, Doc Winston, pakibigyan nga ho kami ng detalye dito sa naging balita kahapon na ni-raid ninyo ng mga lending companies. Anong dahilan ng unang-una reklamo at pag-aksyon laban po sa mga lending companies na ito, Doc Winston?
Opo, ganito yan. Mga late last year din, nung kasagsagan ng ating mga raid laban dito sa mga illegal na mga POGO, may mga nakipag-ugnayan sa PAOCC, sa akin personal, na mga kababayan natin na biktima daw di umano sila ng harassment ng mga unfair debt collection practices ng mga online lending applications.
Aha. Aha.
So, nung matanggap namin iyon, nag-case build up kami. Eventually, nakakuha tayo ng sapat na mga ebidensya na na magiging basehan ng ating search warrant. Kung makikita mo, Orly, yung mga harassment na ginawa sa kanila, medyo nakakarimarim, no? Nakakalungkot. May isang babae, halimbawa, na merong pornographic video, yung kanyang mukha inilagay.
Nako, iba naman yun. Oo.
Yung kanyang mukha inilagay doon sa porno video na yon. May isang lalaki naman na nagpunta rito sa PAOCC, nakakalungkot din sapagkat isipin mo, eh, pinadalan siya ng kabaong doon sa bahay niya.
Oo.
So, maraming nakakalungkot na mga pangyayaring ganyan. Kaya nakipagbigay ugnayan kami, ang PAOCC, sa National Bureau of Investigation. Kaya nagpapasalamat kami kay Judge Jimmy Santiago sa kanyang agarang aksyon dito sa pangyayaring ito.
Mm.
So ganito po yan. We were able to secure a warrant, a cybercrime warrant against Wellwin Gaming Technology. Sila po ang allegedly ang marketing arm at the same time collection agency nitong Hyphen Lending Corporation.
Mm.
Itong dalawang kumpanya pong ito, iisa lamang yung kanilang incorporators, interlocking po.
Oo. Mm. Mm.
At may nakita tayong mga incorporators nila na foreign nationals din, mga Chino. So sa aming pakiwari, Orly, eh, mga ano ito, mga remnants ng mga scam farms, mga POGO.
Mga POGO. Oo.
Yes, sir. So, kaya lang,
Ang pinaka mahalaga sa naging punto ng inyong raid kasi, Doc Winston, ay yung umiiral ngayon na ooperan ka eh. Minsan magte-text, papadala ng mensahe sa cellphone, minsan sa Facebook at o Messenger, at pag ikay natukso, na ikay hindi nakapagbayad, yun na. Ganitong ginagawa ng mga lending companies na ito na ayon nga sa inyo, ay mukhang hindi maganda at kinakailangan swetuhin, Dr. Winston.
hindi talaga maganda, Orly, kasi yung mga messages na matatanggap mo, eh, hindi mo kayang sikmurain minsan, eh, bastusan talaga.
Mm. Mm.
So, ang tawag nga dito is unfair debt collection practices. May regulation po laban dito ang Securities and Exchange Commission. So, by the way, tiningnan din natin ang dokumento ng isa sa mga kumpanya, eh, wala silang tinatawag na secondary license.
Mm. Mm.
Yung ganitong klaseng negosyo kasi, hindi lang primary registration. Hindi ka lang basta-basta mag-incorporate ng kumpanya, kinakailangan mo rin ng secondary license na para makakolekta o di kaya makapag-offer ng investment o di kaya makapag-offer ng financial services.
Oo.
Wala silang ganon.
Ibig sabihin, meron talagang legal na mga may mga legal na dapat naniningil for lending companies, Doc Winston, Sir Winston?
Yes, Orly. Yeah. So, meron talagang legal. Ang nagiging problema lang dito, Orly, is the manner of collection. Una po yun. Pangalawa, the manner of offering, so to speak, yung pagmamarketing nila. Bakit? Merong auto loan na tinatawag. Imagine, nag-a-apply ka pa lamang, nakapagpadala ka pa lamang ng iyong mga identification documents, halimbawa, tapos pinag-iisipan mo pa lamang yung offer.
Oo.
Kasi pag napadala mo na yung mga documents mo, yes, magbibigay sila ng offer.
Requirement. Oo, oo.
So ikaw, syempre, you will have to think about it. Pero yung iba, instead na offer ang ibigay, automatic ipinapasok na doon sa account mo, whether GCash account mo yan, yung pera.
Oo.
Ang masama dito, Orly, napakataas ng interest, automatic may bawas, no?
Okay, so hindi na pwede ikatwiran na pumayag ka. Eh, yun, eh, sa pagkakadescribe niyo, Sir Winston, parang nanlalansi.
Yes, may ganun talaga.
Oh.
At saka ang isa pang problema, well, wala na kasi tayong batas laban doon sa usury. Yung usury, yung dating batas laban doon sa matataas sa mga interes.
Five, yung 5-6. Oo, yung 5-6.
Oo, wala na tayong batas laban diyan.
Oo. Oo.
Opo. Ang ano kasi diyan, eh, kinakailangan mong basahin yung fine print ng kontrata na pipirmahan o papayagan mo. Kaya lang, siyempre, Orly, kung 3 pages yung kontrata, may oras ka pa ba parang busisiin yun, di ba?
Totoo yun. Oo.
So, maraming problema ang nahalungkat natin dito sa online lending applications na ito.
Kasi ako parang 3 beses na yata akong may, nagulat ako may tumatawag, may nagpapadala ng mensahe. At ang message, kung kilala mo itong taong ito, walang kwenta to, may utang sa amin, ayaw bayaran. <laughs> Sabi ko sa kanya, sino na, mga kaibigan ko talaga, malakas mangutang, hindi mo na magbayad, kaya tuloy sa akin nagpapadala ng mensahe.
<laughs>
Pero hindi dapat ganun ha. Yung mga ganyang mga example, Doc Winston, ito ang sinasubject ninyo for a raid o pagpa-file ng kaso.
Yes. Tama po yan. Tama po yan.
Oo, oo.
So, nakapag-file na tayo nung kaso noong nakaraang araw na inquest po sila laban sa paglabag doon sa Data Privacy Act. Pero siyempre, yan pa po, eh, binigyan ng sapat na panahon ang abogado ng mga nakusahan. 117 sila, Orly. Medyo marami po ito. Ano?
Marami ta. Oo.
So, puro Pilipino na po ito. So, aantayin lang natin yung counter affidavit naman noong kabilang panig at saka i-determine ng ating piskalya magkaroon ng resolution. So, give and take siguro mga 2 linggo.
Okay. Paano kung may mga nakikinig sa atin ngayon at nakatanggap ng na-experience ng ganyang panghihiya ng mga lending companies? Ano raw ang pwede nilang gawin? Paano sila maaari makipag-ugnayan sa PAOCC? Pwede ho bang ihabol pa itong mga ito, Sir Winston?
Opo. Kami po ay merong Meta or Facebook page na siyang sumasagot dito sa mga ganitong mga reklamo. Just message us po. Everyday po yan nasasagot at kino-compile namin. Then, one after the other, kasi kung matanong mo, Orly, mahigit 3,000 na po ang natatanggap namin complaint laban sa mga abusadong online lending applications na ito.
Oo nga po eh.
One after the other, pag nakakuha tayo ng search warrant, eh, matutulungan po namin kayo.
Oo.
Together with NBI at saka SEC naman po yung aming mga operation.
Although alam natin na pag nangutang ka, obligasyon mo naman magbayad. Pero sabi nyo nga, Sir Winston, iba ho yung naniningil, iba ho yung nanghihiya.
Tama po, tama yan, Orly.
Okay, sir, maraming salamat po sa inyo at sa ulitin, sir, and nice talking to you again. Sa ulitin po, Sir Winston. Good morning po.
Thank you, Orly.
Ang tagapagsalita po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, si Dr. Winston Casio, mga kapuso, inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.
Kasi kayo mang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.